Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dinudumog na naman nga na po si Chris Paul ng trade rumors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang papayag na nga na po si LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops kaaya-aya ang umpisa ni Chris Paul sa San Antonio Spurs sa preseason matapos nga pong bumagsak ang kanyang mga itinatalang stats sa kanilang mga nakalipas na laban. Masyado nga po siya nag-struggle sa kanyang shooting at maging sa paggawa ng plays. Mas maayos pa nga pong pinakitang laro ng iba nilang mga players kagaya na lamang ni Tre Jones at Stephon Castle. Kaya dahil nga po dito ay maaga na nga pong pinag-usapan ng mga analyst ng ESPN ang pag-trade kay Chris Paul ng San Antonio Spurs. Kahit man nga po naniniwala ang Spurs na makakatulong si CP3 para makapasok sila sa playoffs ng Western Conference, ay maaari nga po nila siyang tanggalin agad ngayong season kapag hindi nga po ito nangyari. Makakasagaba lamang nga po si Chris Paul sa development ng iba nilang mga batang guard. At dahil nga po sa nilabas na balitang ito ng ESPN, ay sunod-sunod na nga po ang pagsilabasa ng mga trade rumors ngayon sa internet patungkol kay CP3. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang payag na nga po si LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops naging maganda ang pagtatapos ng preseason para sa Lakers matapos nga po silang matalo at matambakan ngayong araw laban sa Golden State Warriors. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po ang kanilang record sa 2 wins at 4 losses sa pagtatapos ng preseason sa pangunguna nga po ni Quincy Olivari na nakapagtala dito ng 22 points, 7 rebounds at 2 assists, at si Bronny James na gumawa rin naman ng 17 points, 4 rebounds, 3 steals at 1 block. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito sa Lakers ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagsabi na kailangan na nga po talaga ng kanilang team na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon upang sa ganon ay mapalakas nga po nila ang kanilang lineup ngayong season para makasabay sila sa mas malalakas na koponan sa NBA. Maging si LeBron James nga po mga katrops ang nagsabi na kung sakasakali man nga na po na hindi gumana ang kanilang kasalukuyang lineup sa kanilang mga unang laro sa regular season, ay kailangan na nga po nilang gumawa ng move sa lalong madaling panahon. Sa madaling salita, susubukan muna nga po ng Lakers ang kanilang kasalukuyang lineup kung mabigo sila sa kanilang kampanya ngayong taon. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.